Pag ibinahagi natin sa iba ang mga katuruan ni Kristo, gagawin tayo ng Diyos na mahalagang sisidlan, iyon ay, ang kanyang bayan na tatanggap ng mga pagpapala.
그리스도의 교훈도 함께 나눌 줄 아는 우리 모두가 될 때요, 하나님께서는 우리를 귀한 그릇, 축복받을 수 있는 하나님의 사람으로서 온전케 해주신다는 가르침이 있죠.
Hindi ba tinuturo sa atin ng Biblia ang aral na ito? Isinulat ni Apostol Pablo na, ako ay ipinakong kasama ni Kristo, at hindi na ako ang nabubuhay, kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin.
바울이 이제는 내가 산 것이 아니다. 나는 십자가에 못 박혔고 내 안에 살고 계신 분은 바로 그리스도니까 누구든지 나를 대하려거든 그리스도를 가져가라.
Sa ibang salita, ang ibig niyang sabihin ay, ang sino mang makatagpo sa akin ay tumatanggap kay Kristo.
내 안에 차고 넘치는 것은 그리스도밖에 없다.
Si Kristo lang ang nag-uumapaw sa akin. Huwag kayong humingi sa akin ng salapi o material na mga bagay, kundi inyong hanapin si Kristo.
물질을 동양하지 말고 그리스도를 동양하라. 그럼 그리스도를 마음껏 주겠단 말이죠.
Pagkatapos ay ibabahagi ko sa iyo si Kristo ng walang bayad.
이렇게 해서 가는 곳곳마다 그리스도를 가장 많이 세상 사람들에게 나눠주었던 사람 중에 하나가 사도 바울이었습니다.
Sa ganitong paraan, saan man siya pumunta, masipag niyang ipinangaral si Kristo. Ganito ibinahagi ni Apostol Pablo si Kristo sa mga tao sa mundo.
우리가 이제 그러해야 되겠습니다.
Gayon din ang dapat nating gawin ngayon. Para magawa ito, hindi natin dapat nataglayin ang mga makamundong bagay na pag-aari ni Satanas, kundi ang mga bagay na pag-aari ng Diyos.
그래서 우리 안에는 세상적인 어떤 사단의 것과 육신의 것을 가질 것이 아니라 하나님의 것을 많이 가집시다.
Saka lang tayo makakapagbigay ng pag-asa para sa hinaharap sa ating mga pamilya at lipunan, at sa mga kaawa-awang kaluluwa sa mundo.
그렇게 될 때 가정도 사회도 또 이 세상의 불행한 영혼들에게 미래적인 희망도 줄 수가 있는 것입니다.
Lumipat tayo sa Ebanghelyo ng John chapter 10 verse 10.
요한복음 10장 10절의 말씀을 보도록 합시다.
Ang magnanakaw ay dumarating lamang upang magnakaw, pumatay, at pumuksa.
도적이 오는 것은 도적질하고 죽이고 멸망시키려는 것뿐이요 내가 온 것은 양으로 생명을 얻게 하고 더 풍성히 얻게 하려는 것이라.
Ako'y pumarito upang sila'y magkaroon ng buhay, at magkaroon ito ng may kasaganaan. Gaya ng nakikita natin dito, sinabi ni Kristo na ang layunin ng kanyang pagdating sa lupang ito ay para bigyan tayo ng buhay.
여기에 지금 보니까 그리스도께서 이 땅에 오신 목적은 생명을 주기 위해서 이 땅에 왔다 그랬습니다.
Isipin na patay ang lahat ng bagay sa mundo.
만약에 이 지상의 모든 것이 죽어 있다고 한번 생각을 해보세요. 이 자리에 여러분들께서 밖을 만약에 예배를 마치고 나갔는데 거리가 아주 쥐죽은 듯이 고요하다.
Ipagpalagay na pagkatapos ng pagsamba, lumabas kayo, at sa sobrang tahimik na kalye, maririnig niyo ang pagbagsak ng isang pin.
차들은 전부 제자리에서 가다가 정체되어 있고 사람들은 길거리에서 전부 생명을 잃고 쓰러져 있고 길가의 가로수들은 앙상하게 말라서 있고 집에 가보니까 바둑이도 고양이도 다 죽어서 탁자 밑에 소파 위에 쓰러져가 있는 광경을 한번 생각해 보자 이겁니다.
Tumigil ang lahat ng sasakyan sa kani-kanilang mga lugar, at ang lahat ng tao ay patay na nakahandusay sa kalye. Ang mga puno sa kahabaan ng kalye ay tuyo at walang laman. Pagka-uwi nyo, patay na ang pusa at ang aso, mga nakahandusay sa ilalim ng mesa at sa ibabaw ng sopa. Isipin ang iyong mga sarili sa ganitong lugar. Anong mangyayari kung wala na ni isang buhay na nilalang sa lupa?
살아있는 것이 하나도 없다고 한번 생각해 보자 이겁니다.
Pag iniisip nyo ang ganitong mundo, gaano ito kakilakilabot?
그런 세계를 생각해 보게 될 때 얼마나 끔찍합니까? 안 그렇습니까?
Hindi ba kayo sang-ayon?
그래서 그리스도께서는 영적으로 볼 때는 그렇게 되어 있는 상태를 사람들이 모르고 살고 있다 했습니다.
Tinuro sa atin ni Kristo na ang ganitong mundo ay ang espiritual na katayuan ng mga tao sa lupang ito. Gayunman, hindi ito nauunawaan ng mga tao.
이래서 생명을 주고 살리러 왔다고 했습니다.
Kaya sinabi niya, ako'y pumarito upang sila'y magkaroon ng buhay.
마가복음 1장 35절에 보니까 살리기 위해서 전도를 하러 다니셨습니다.
Ayon sa Ebanghelyo ng Mark chapter 1 verse 35, nangaral si Jesus para iligtas ang mga buhay.
그리스도를 가장 많이 가진 사람만이 그리스도를 가장 많이 전할 수 있고 가르칠 수가 있습니다.
Tanging ang mga nagtataglay ng lubos kay Kristo sa kanila, ang ganap na makakapangaral sa mga tao tungkol kay Kristo.
내 안에 가득히 그리스도를 두셔서 그리스도의 사상, 그리스도의 생각, 그리스도의 정신, 그리스도께서 이 땅에 구현하고자 하시는 그 사랑의 정신을 가슴 가득히 채울 수 있는 여러분이 되어주실 것을 당부를 드리면서 말씀 마치도록 하겠습니다.
Punuin natin ang mga sarili natin kay Kristo para taglayin natin ang mga pag-iisip, mga kaisipan, at espiritu ni Kristo. Hinihiling sa inyong lahat na punuin ang inyong mga puso ng espiritu ng pag-ibig na nais maisakatuparan ni Kristo sa lupang ito. Nais kong tapusin ang sermon ngayon. Maraming salamat.
감사합니다.